Magandang gabi sa inyo mga idol. Ito naman pala tayo. Uh, tayo na dyan kasi tagal pagod man galing sa Malolos eh. Wala akong live kanina sa ano, sa wala akong video kanina sa gawa namin sa tubo. Narating ko lang galing, yan mga idol, galing ko sa uh, dito ngayon sa ano. Trabaho yun, ulam namin ano. Mahirap lang. Hmm. Yun no. Andok's.
Ay,
Mahirap lang kami.
ano?
Kaya shout out lang kay Tito Adlaon yan, na uh, Roy Adlaon. Ito ulam namin to, Andok's lang, galing sa ano to. Kapit bahay.
Shout out.
<laughs> Hindi mo alam.
Shout
Hmm, yun oh. Kita mo to, ulam namin Andok's ah. Baka ko ito mga idol kasi ano, wala kami ulam. Gabi na kasi ako. Alam mo yung sitwasyon natin, ano, ah, uh,
Ano?
ang tuluto dito, eh, wala naman tayo. Eh, gabi na ako, alanganin na. Pagod na ako sa trabaho.
Ano shit?
Galing ko sa ano, Malolos. Hindi ko na dala cellphone kasi na mga idol, nakalimutan ko eh.
Idol.
Dito na kayo. Kaya yun, sponsor mo tayo sa Libre San Miguel, oh.
Kila.
Tanggal pagod.
Sponsor ka, sponsor ka pang nabala na.
Hmm, may isa lang, tingnan yung mga idol, oh. Isa lang. Tapos ang pulutan ko kasi ulam namin to. Ito ulam namin to mga idol yan, ulam namin yan. Ang pulutan ko, pero hindi mabawasan, ari oh.
Sponsor pa si Idol pala na.
Oh, yan, noodles nga may itlog, with itlog. Mm.
Itlog ah.
Mga kupal. Kasi mga kupal kayo dyan, yan, kumakain mo kayo nito. Ang mahirap na ito mga idol, hindi pa mayaman. May may sabor, sa mga Ilonggo da, may sabor yun.
May testing be?
Yung humi, beef spicy, tapos nilagay ko itlog, chicken, eh, nag, nag, naglabanan sa dalawa idol.
Testing ah.
Nabot. Talo yung ano eh, baka eh.
Testing bi.
Lumilipad kasi yung kahalo eh.
Ano mo?
Hmm.
Ano mo, idol?
Parang pupugi na ako sa cellphone ko ah. Sino nga yung cellphone niya itong hype ito ah. Yung pumupula-pula na ako mga idol, kita niyo yung tsura. Boy Golden pala sa ano, TikTok. Tapos sa YouTube channel ko, Dandy T V Vlog mga idol.
Shout out sa mga TikToker. Ah, ba?
Maraming salamat sa pag-support. Ngayon pa lang kung sino mga gaano dyan, maraming salamat.
Hindi lang siya.
Thank you, thank you sa may Ilonggo pa.
Hmm. Thank you.
Maayong salamat ba? Kadamong-damong salamat sa inyong tanan. Kami ang gabi sa inyo lahat.
Si Sundang man.
Hmm?
Sundang. I close my eyes, dreaming I'm alone with you.
Parating lang mga idol, nagpapahinga, shot gamay. Gabi sa inyo lahat na, may gabi, may gabi. Sa mga Ilonggo na nga ano, hindi supot ah.
Longgo.
Ang Ilonggo kasi takot sa tuli na mo kasi sabi nila, eh, di ba, dalawa yan. Ang isa, di ba, nag-away, hindi nila binangon. Eh, haba ang tagub, tagib. Maghugot din kay kasi takbo Ilonggo eh, kasi kalaban yan, ano, Cebuano.
Tagib.
Nadlok na Ilonggo sa tuli, eh, bro, huwag kayo maniwala ka mga idol ah. Yung Ilonggo hindi takot sa tuli. Takot sa buriki.
<clears throat> Ah, tagay ito, yung laman yun, oh. Tapos sa mga itlog naman eh, ano, laki. Ah, huming uh, beef, tapos ang ihalo itlog. Sarap. Convert ba? Ang blot, ang sudan ko naman yung maya, kaon ko diyo. Kasi yan, yan. Andok's.
Andok's
Mura na ngayon kilo ng manok, eh, one eighty, eh, one seventy lang kilo manok. Eh, ngayon, putan doon sa Andok's, two eighty na.
Andok's yun eh.
Malupit.
Lupit talaga yun. Andok's eh.
Hmm.
Diba?
Inara pa sira ko na yung mga Andok's ngayon pag yumaman na ako. Nakupal, laka, grabe mag ano. Grabe managa sa ating mga kababayan, mga idol.
Kaya malaga.
Hmm. Hindi lang taga, palakol na.
Taga-taga ba? Taga-taga talaga.
Hindi sa naawa sa ating uh, mga kababayan na mahihirap.
I close my eyes.
Kapag hindi kayo mag-like sa dumaan sa inyo screen to, mamalasing kayo habang buhay. Hmm, kailangan like nyo, saka share mga idol. Hmm. Pag hindi yung share to, ang video ko, laglag kayo mga idol.
Yeah,
Oh. May sumpa kasi yan.
no?
Hmm.
Ano? Sumpa pala. Sumpa, sumpa ka pa.
Hmm. Isa pa. Hmm.
Karuna ka. Ito naman ako ang namo.
Mga sabori mga idol. Sa tanan na followers sila, may gabi sa inyo lahat.
Ang resulta, mga bet ko ay naprenda sa sa
Hmm. Asawa na ano, andok sa mga idol. Ah, uh, tuyo with kalamansi. Oh, andok so kain ako maya eh, pagkatapos ng inom yan.
nang makita mo ako,
Isang boto mga idol.
ang sabi mo ako'y nagsuko.
Kinain yung mga kapatid ko sa kanyang dudoy, pero pakpak eh. Lilipad yung maya, ay may iwan sa, sa pakpak kung
Ay sila mo at nagkabanda.
ang sa mga kapatid ko, mga kinakain niya ito balat. Masarap daw mga idol eh.
Ang
Sige po mga idol, uh, bye-bye. Yan po, uh, thank you very much. Madamo sa inyo salamat. Uh, sige, okay na po kasi wala akong signal eh. May ako pa, no? Edit ko pa ito mga idol. Sige po, bye-bye. Love you.